Diyos maray na banggi mga Tropameks, four H G one Isuzu. Ang issue po niyan, katok mga Tropameks. Umikot na po yung bearing sa gitnang journal niya. Kaya ang ginagawa po ng aming bisor, pinapainitan po yan bago po build upan. Kasi kapag hindi nyo po yan pinainitan mga Tropameks, eh kung saan po nyo binilapan, pumuputok po yan. O nagkakrak po siya. Dahil pundido nga po yung block, pundido rin po yung gagamitin na welding rod dyan. Kaya nga po may proseso po yan bago po yan binibilapan. Kailangan po talagang painitan po yan ng acetylene. Matapos bilapan ng aming bisor, eh, grinder naman po natin yung sobra-sobrang welding niyan at ipinatong na po natin yung kanyang main cap at tinorque po natin yung mga cap bolt po niyan. At nang may torque natin yung kanyang mga cap bolt, eh sinalang naman po yan ng aming bisor sa line boring gaya po ng inyong nakikita. Sa pagpapakain po ng talim sa line boring, hindi lang po twenty o higit pa bago po makuha yung tamang finish po niyan. At habang linaline boring ng aming bisor yung kanyang block, eh pinipiting ko naman po dyan yung kanyang connecting rod journal sa kanyang crankshaft. Una natin ginawa dyan, i-finalis muna natin yung kanyang mga journal at ginamitan po natin yan ng two eighty na sandpaper. At bago nga po pala natin i-finalis po yan, eh, grind na po yan yung crankshaft ng aming bisor. point two five na po yung main journal niyan dahil katok nga po mga Tropameks. At yung conrod niya eh, standard pa rin dahil hindi naman po na-damage yung kanyang conrod journal. Pasensya na po dahil hindi nga po natin naipakita sa video yung pag-grind ng kanyang crankshaft. At yun, ginamitan nga po muna natin yan ng plastic gauge bago natin ipit yung kanyang apat na connecting rod sa kanyang journal mga Tropameks. At nang matapos na ng iline bore ng aming bisor yung kanyang block, hinugasan naman po natin yan para naman po matanggal yung kanyang mga biro-birota niya mga Tropameks, gaya po ng inyong nakikita. Kailangan, kailangan natin i-pressure wash yan dahil napakadelikado po ng mga birota niyan. Hanggang sa kasulok-sulukan ng mga butas po niyan, eh bubumbahan po natin yan ng pressure wash. Matapos natin i-pressure wash, kailangan po nating pahanginan pa rin po yan para naman po hindi po siya kalawangin. Napakabilis po kalawangin kapag pundido mga Tropameks. At ilinagay na nga po natin dyan yung kanyang mga main bearing at ipinatong ko na rin po dyan yung kanyang crankshaft para naman po i-plastic gauge mga Tropameks. Mahirap din po maging fitter mga Tropameks dahil three times o higit pa na baklas kabit baklas kabit po ang gagawin nyo po dyan bago nyo po yan may final. Lalo po kapag buo yung main cap gaya po ng mga four H F one o four H G one gaya po ng aking ginagawa dyan, eh, lahat po ng bolt kailangan nyo pong baklasin para po mabuksan nyo po yung main cap niya. Yun, nang mai-torque natin mga Tropameks, binuksan na natin uli yan. At yun, goods na goods naman po yung plastic gauge niya.
Kita nyo naman mga tropa. Nang ma-check natin na goods ng kanyang clearance sa plastic gauge, linagay na po natin yung kanyang side truss para naman po ipit natin ulit na wala na po yung plastic gauge. Check po natin mga tropa kung umiikot po siya. Gaya ng nasabi ko kanina, eh, baklas kabit ang gagawin po natin dyan kapag fitter po kayo, eh, ganun po talaga, three times o higit pa nating baklas kabit, baklas kabit ang gagawin po natin dyan. Buti nga lang mga tropa, eh, perfect po yung pagkakaline bore yan, kaya halos tatlong beses lang po natin binaklas yan dahil goods na goods po yung kanyang ikot ng kanyang crankshaft. Gaya po ng inyong nakikita. Napakahirap mga tropa kapag katok o may sabit po yung crankshaft niya. Napakahirap po magbawas mga tropa sa main cap niya. At yun, binaklas natin muli dyan mga tropa mex para naman po i-final na po yan dahil lalagyan po natin yan ng Beta Gray o sealant. At dahil oversize po yung pinakuha natin na side truss dahil may play nga po mga tropa mex, kailangan nating bawasan po yan sa sandpaper. Ganyan lang magbawas ng side truss mga tropa, kukuha lang po kayo ng sandpaper, yun, babawasan nyo po siya. Sukat kabit sukat kabit lang po ang gagawin nyo dyan hanggang sa pumasok po yung kanyang side truss. Mayat maya sukatin nyo mga tropa kasi pangit naman po yung kapag nasobrahan nyo sa liha, magkakaroon ulit po yan ng salyada o side play. Para po sa mga baguhan nating tropang mekaniko dyan, bago po kayo mag-apply ng sealant o Beta Gray, punasan nyo po yan muna ng gasolina o kung mayroon po kayong thinner para one hundred percent mga tropa mex na dikit na dikit po yung kanyang Beta Gray o sealant. Hindi po kasi dumidikit yung sealant kapag basa po siya ng langis mga tropa mex. Lalong lalo na sa mga wala pong gasket gagaya niyan, kailangan siguradong sigurado po tayo na wala pong leak yan. Kaya nga po pinupunasan po natin yan ng gasolina para nga po kapit na kapit yung kanyang sealant. At ayan na nga po, pinatong na po natin dyan yung kanyang main cap at itinork na po natin yan yung kanyang main cap bolt, pati po yung maliliit na bolt sa paikot ng cap, itinork din po natin yan. At linagyan ko lamang po yan ng one thirty foot pounds yung kanyang main cap bolt. Yung maliit mga tropa mix, linagyan ko lang po yan ng thirty-five foot pounds. At yun, nang may torque na natin lahat yung kanyang mga main cap bolt, chinek natin mga tropa kung swabing swabe ang kanyang ikot. At yun, kitang kita nyo naman mga tropa, smooth na smooth yung kanyang ikot ng kanyang crankshaft, gaya po ng inyong nakikita. Matapos po niyan, binalot na po natin yan ng plastic wrap. Ready to pick up na po yan ng ating tropang mekaniko. Shout out po sa iyo, Toto Estopia. Pasensya na ngayon lang na-edit yung makina mo. At yun, palike and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan mga tropa mex. Marami pong salamat.